Naging inspirasyon ko itong farm na to na sana, na sana, na sana ma- magkaroon tayo ng ganitong klaseng farm, ganitong business sa Canada. Magandang araw mga kapanyero. Ito, tuloy-tuloy pa rin ang pasyal natin dito sa Virginia. Ito, kasama natin si Chris, ang ating piloto. Ayan. Ngayon, for the boys ang lakad ngayon natin.
Number one.
Nakita nyo naman, dalawa lang kami. For the boys tayo ngayon. Ayan. Shot tayo ngayon dito sa isa sa mga magandang pasyalan dito sa Virginia. Ayan.
Yes!
Yan. Ang saya ng pamamasyal natin mga kapanyero. Tumakas tayo sa winter ng Alberta. Kaya ito tayo ngayon sa Virginia. Maganda kung makakapagtayo tayo ng ganyan sa Pilipinas. No? No, sosyo tayo.
Yeah.
Yan, no? Ito, ito na tayo mga kapanyero. Malapit na tayo. Uy, ang tanong kung nakabukas to ngayon. Yan.
Bukas yan.
Hmm?
Sarado ata.
<laughs>
Bukas.
I-share ko sa inyo mga kapanyero, ito yung naging inspirasyon ko nga pala dito sa pagbili natin ng farm sa Canada, di ba? Ito. Ayan, tara, pasok tayo mga kapanyero. Ito. Medyo wala, wala pang tao, medyo maaga pa ngayon mga kapanyero. Kaya nga pinili namin na medyo maaga para makapa, ma-share ko sa inyo tong naging inspirasyon ko kung, uh, kung paano ko nabili yung farm natin dyan sa Canada. Bali ito, share ko sa inyo mga kapanyero, twenty seventeen, uh, nanggaling na kami rito. Ito yung nakita ko na, na pinuntahan namin noon na nagandahan ako sa farm na to. Bali ito parang family owned business to na ito, ayan mga kapanyero. Ang galing, ang galing dito. Sila yung gumagawa ng sarili nilang beer. Maganda to pagkagabi, paggabi na. Pero dahil nga medyo mahirap mag-video kapag ka sa gabi, so itrinay namin na pumunta na maaga, medyo wala pang tao. Ito ang ganda. Nakita nyo naman yung nilalakaran ko, yung paligid. Nandun sa area na yon mga kapanyero, yung gawaan nila ng beer. Doon sa area na yon. Yan. Ito yung siguro ito ano to eh. Uh, old house nila to. Ito. Ang ganda. Parang ranch type ang style nito. Ito. Oh.
Pero wala pang tao eh. twenty nineteen natin nakuha yung farm sa Canada, di ba? So nakita ko muna to bago ko nabili yung farm natin dyan sa Canada. Nandun yung uh, night ano nila. Ito yung mga inuman nila dun sa area na yun mga kapanyero. Galing. Ito yung binabala ko. Ito yung talagang design na parang gusto ko na magkaroon tayong ganitong klase sa farm natin dyan sa Canada. Ito. Nakita nyo naman to. Ito yung pinaka bonfire nila, di ba? Ang galing. Ang galing ng, ang galing, ang ganda ng pagkaka-design nila rito. Parang ang liit lang, parang magkasinlaki lang halos yung lote nito tsaka yung lote natin dyan sa Alberta. Pero yung pagkaka-design nila, ang galing. Sa pagkaka-landscape nila, yung pagkakagawa nila ng individual na picnic table dito, ang ganda ng pagkaka-design. Yan. Ang kulang lang natin talaga mga kapanyero sa farm natin dyan sa Canada, malalaking puno. Dahil nga wala tayong malalaking puno, di ba? Ito kung gusto nyo ng ano, ito, itong ganito, sa T V ko lang nakikita, sa magazine ko lang nakikita, pero ang ganda oh. Yan, ito. Pagka private, yung isang pamilya kayo, ito pa. Ito yung pinakasasakyan nila. Ito yung siguro, ito yung mauna-una nilang sasakyan na ginawa na nilang display dito. Ito. Oh. Tapos sa side naman dito, meron pa, meron pa rin mga picnic table dito. Ito, mga pabilog naman. Galing oh. Nakita niyo naman yung mga puno na to. Napakalalaki, hindi niyo pwedeng yakapin. Oh. Lalaki ng mga puno. Tagal na nito. Ito, sa T V ko lang rin ito nakikita mga kapanyero. Ang galing oh.
So mga kapanyero, ini-estimate ko yung laki nito, yung laki ng lote na to. Uh, medyo malaki lang to ng konti dun sa lote natin sa sa Alberta. Yung pagkaka-design nito, pagkaka-maximize ng lugar na to, ang galing, ang, ang galing ng pagkakagawa nito. Kumbaga ito yung ito yung nung binibili namin mga kapanyero, isineshare, isi-share ko lang sa inyo, nung binibili natin yung farm natin sa Canada, ito yung nasa isip ko. Hindi ko alam na makakabalik ulit ako rito. Kaya nga, nung una-unang pagpunta ko rito sa Virginia, ito kagad ang itinanong ko na sabi ko gusto kong ma mapuntahan tong lugar na to. Kababayan pa rin natin mga kapanyero ang may-ari ng food truck na to, di ba? Ang galing. So kahit saan, uh, mga kababayan pa rin natin ang mga nakikita natin kahit saan tayo pumuntang bansa. So ang orderin natin, beef lumpia, meron pa rin silang pansit. Ayan mga kapanyero, pali isineshare ko itong lugar na to, di ba? Na ito yung isa sa mga magagandang pinupuntahan namin dito sa Norfolk, Virginia. Ang bahay na to ay originally built in nineteen twelve pa, di ba? Private family business owned to mga kapanyero. Kaya ito mga kapanyero, itong i-share ko sa inyo na bahay nila noon, ito siya. Bali siguro ni-renovate na lang to, konting renovation, pero ito yung mga dating design ng bahay dito sa U S. Naging inspirasyon ko itong farm na to na sana, na sana, na sana ma- magkaroon tayo ng ganitong klaseng farm, ganitong business sa Canada. Nakita nyo naman itong mga puno na to. Naglalabasan na ang mga dahon. Ayan, mga bulaklak. Nagsisimula na. Ayan mga kapanyero, ito. Inom shot muna tayo, chill chill tayo. Ayan mga kapanyero, itong beer nga pala na to mga kapanyero, ito yung gawa lang nila. Ito, itong beer na to. Itong mga isineserve dito. Kaya nga titikman natin. Pero ang sarap ang, ang ano, hindi siya masakit sa lalamunan. Tikim ko parang juice. <clears throat> Tingnan nyo naman ang ganda ng kapaligiran natin, di ba?
Saktong-sakto lang yung size dito na ganito para sa farm natin dyan sa Canada. So nagkaroon na naman tayo ng idea na ganito ang gawin natin. So ito, ang kailangan lang natin doon is maraming picnic table na kailangan natin, di ba? Pero maganda, magandang business to dahil nga pagka summer, yung lugar ng farm natin dyan talagang dinadayo. Talagang dahil nga nandyan yung Seba Beach, di ba? Sa, sa farm natin dyan. So ang lapit sa Seba Beach, puno ng tao pagka summer. So may, may potential din na magkaroon ng, ng customer pagdating ng summer, yung tulad ng ganito, na yung mga magpupuntahan doon, chill-chill lang, hindi naman yung maglalasingan ka, hindi naman yung iinom ka ng marami, kundi yung puntahan lang na tulad ng ganito, pang family na puntahan. Nga pala natin ang pulutan, di ba? Pilipino rin. Ang in-order ko nga pala, lumpia. Ito, tikman natin mga panyero. Mm-hmm. Malasa. Ah, hindi siya maalat. Ayusan lang yung timpla niya. Manamis-namis na maalat-alat yun ang ano, tama-tama. Lutong Pilipino pa rin ang natitikman natin dito. Lamig pa.
Malamig.
Pero ang sarap ng beer nila.
Oo, masarap.
Hindi, hindi ano.
Hindi.
Ito talaga tinitimpla nila to.
Yeah.
Ang galing. Sarap ng pagkakatimpla, mga kapanyero ito.
Masarap eh. Parang gusto ko bumalik na hindi masyadong, hindi masyadong malakas, hindi masyadong, hindi maamoy.
Di, isa round pa tayo. Oo, yung sa lalamunan, hindi yung gano'n na tulad nung iba na masakit sa lalamunan. Ito hindi eh.
Smooth na smooth eh.
Smooth na smooth ang ano. Yung
Lager.
sa ano, depende sa okasyon ng kung ano okasyon meron dito, pwede, pwedeng kasal, meron din rito. Kung ano gusto yung party, birthday party, pwede rin dito mag ano.
Ang gusto ko dito yung kasimplihan niya eh. Yung walang, hindi yung parang yung walang kaartehan.
Oo.
You know, get your drink and sit down and enjoy, you know.
Yun lang.
Yun ang mga gusto kong lugar.
Ah, sila yung mga unang tao rito sa Virginia, Virginia Beach ang nakakasakop dito.
Sarap.
Makita nyo naman doon sa nasa likuran ko, nagbo-bonfire din sila. Ganun lang, ganun lang yung mga buhay dito. Ang saya, ang sarap ng Ang sarap ng buhay na makakapagganito ka. Hindi yung puro trabaho, trabaho. Diyan sa Canada, wala tayong ginawa kundi magtrabaho, di ba? Style dito, ano, yung parang chill-chill lang talaga yung mga tao na hindi, hindi naman yung lasingan talaga. Ang ganda.
Yeah. Walang waitress, walang kwan.
Oo. Hindi ka pupuntahan. Ikaw yung pupunta sa loob para kumuha ng isang uh, basong beer pa. Ganun ang style mga kapanyero.
May tama ka nito. Parang kwan lang, tubig lang siya pero
Pero meron, may.
lasang beer. Yeah, lager. Lager.
Tsaka dito, hindi, hindi yun talagang pupunta ka para uminom. Eh, pampamilya. Kasi may mga bata rin, no? Ayun, no? Mga naglalaro. May mga matatanda rin. May na, yung isa naka-wheelchair pa. Puntahan lang talaga rito para makapag-relax. Ganun yung style dito mga kapanyero. Tapos yung nasa gitna nito, ano, may speaker dito. Kaya may sounds yung lahatan na makakarinig ka. Nandir, nandirto mga kapanyero sa may truck na yun yung speaker. Yan. So mahina lang. Pa, kanina malakas eh. Yung food truck na kinuha na natin ng lumpia, Pilipino pa rin, di ba?
Ay, kwan, Philip,
Wings ano eh, Wings Restaurant, parang ganun. May flag ng Philippines eh.
nakaschedule mga yan eh.
Oo.
Iba-iba every every day. Siguro bukas is Mexican, you know,
Iba naman. So ito, hindi ito ano, hindi ito, hanggang ano oras kaya? three? three to eleven? O three, three to eleven, o ganun.
three to eleven. three to eleven ah. Eh, three to ten. three to
three to ten lang mga kapanyero. Hindi ito yung pamorningan na tulad ng iba. Isa hanggang dalawang baso. Yun, punta tas alis na yung mga ibang ano rito. Ganun yung style.
Eh, walang nakalagay na happy hours, no?
Wala.
Masarap nga, boy. Hmm.
Yung ibang beer, pagka uminom ka, medyo mapapangiwi ka eh. Ito hindi eh.
Yeah.
Dito, ikot tayo mga kapanyero sa gilid ng bahay na to. Tignan natin. Kasi may bali yung mga isang side, yung kapaligiran mga kapanyero, bali parking nila, di ba? Ito, dito, daan tayo rito sa kanilang, ano to, unang-una ito. Ito yung model ng sasakyan na to. Tignan natin mga kapanyero kung makakapamasyal tayo sa gawaan nila ng beer. Dito sila nagtitimpla, dito.
Ito yung garden nila mga kapanyero. Keep out. Ito, kung makikita nyo mga kapanyero, ayan o. Dito sila gumagawa. So hindi tayo pwede, outside tayo mga kapanyero, dito muna tayo. So ito mga kapanyero, ang laki, ang laki pala ng lote na to. Ang estimate ko rito nung una, tatlong ektarya, pero hindi. Siguro ang estimate ko rito, lima hanggang anim na ektarya yung kabuuan ng area na to mga kapanyero. Dito mga kapanyero, ang style dito, hindi dito yung style ng lasingan ka, hindi eh. Ang style nila dito mga kapanyero, chill-chill lang. Uh, magse-serve sila ng isa hanggang dalawang basong uh, beer, ganun lang. Tapos aalis na yung tao, tapos may mga darating na naman, ganun lang mga kapanyero ang style dito. Hanap-hanap pa tayo ng mga ibang mapupuntahan natin, ma-share ko sa inyo. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.